Ayan. Alimango tayo sa sobrang, sobrang low tide po ngayon dito.
Ay, ay, idol.
Kapal ng putik, ha?
Ito, ang laki.
Meron, meron. Ay, laki.
Kita-kita yung likod.
Laki, laki.
Oh.
Ayan. Sobrang kapal ng putik. Ayan, laki, idol. Ang laki.
Ang laki, oh.
Ang laki, ang laki. Yan ang sinasabi ko. Ah, laki, laki.
Ay, ay.
Na, baka maipit ka. Laki niyan.
Lumabas na yung ano.
Ang kapal ng putik, hindi ko makalakad na maayos.
Ah, grabe.
Ah, laki. Laki.
Oh, Grabe.
laki.
Kitang-kita yung kamay ko.
Laki. Ano mo yung ilalim mo yung putik, damihan mo ng putik yung kamay mo. Para hindi ka maipit. Maipit ka niyan.
Uy, uy, uy.
Iwag, wag. Yan, grabe, laki. Ang laki ah.
Grabe. Lumalaban. Yan, bumaliktad na.
Bumaliktad talaga la. Buti. Ayan, sabi ko sa'yo eh, daming alimango dito eh. Ah, grabe.
Takot, idol.
Lumalaban. La. Yan, grabe, ang laki niyan.
Ah.
Yan, laki.
Laki.
Wow, laki. Chamba. <laughs> Ayan, laki. Wow. Asan ka, idol? Grabe, laki niyan. Laki, oh. Grabe. Baka maipit ka, ha? Dandahan. Dandahan ka. Baka maano ka. Maipit ka niyan. Yeah, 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 yeah. Muntik na. Muntik ka na. Yan, lumalaban talaga.
Parang nakalimutan ko na magtali, ah.
Yung sakto yun, idol. <laughs> Ako natatakot sa ginagawa mo eh. Baka maipit ka dyan.
Ang laki.
Malaki ah. Ano yan, babae, lalaki?
Lalaki yata ito, idol.
Swerte naman tayo.
Laki.
Alimango, pag ganito talaga sobrang baba ng tubig, sobrang baba ng dagat, yung low tide, napakarami talagang alimango. Kaya tingin-tingin ka lang sa mga paligid, marami talaga yan. Yan oh. Sarap ng alimango. Laki pa. Grabe laki oh. <laughs> Buenas.
Sarap pala magtali nito.
Buenas, idol. Laki niyan. Oh, marunong ka pala magtali.
Dali mo idol, marami pa idol. Marami pa tayong, ano, tingin-tingin tayo sa mga paligid, marami pa to. Alimango.
Laki oh.
Oh. Ayan.
Babae, idol. Babae.
Babae, babae.
Ay, lagayan.
Oh, lagayan, lagayan pa mo, lagayan. Kasi may kawayan banda. May, dyan, marami dyan.
Tayo dito sa may kawayan. Ito, pinag-ano-ano.
Pag may mga hukay idol, meron yan. Ay, ang lalim ng putik. Ayan. Grabe po, mga ito po yung mga ano dito. Yung sobra pa kasing baba ng tubig. Nandito na po yung mga ano, dito tayo. Tingnan mo.
Panalo dito, idol.
Panalo dito talaga.
Ang dami.
Panalo dito.
Babae, idol oh.
Babae.
Oh.
Oh, babae. Masarap yan. May itlog yan. Babae.
Babae.
Kasi pag lalaki, alam ko lang na may itlog yung lalaki lang eh. Yung pag tao. Pero pag alimango, babae lang may itlog.
Ang sugat ako doon sa ano, talaba. Naano ko sa talaba oh.
Na ano ka? Sugatan ka?
Gas-gas lang yata, idol. Parang kakaluno nito, idol.
Ano siya? Ah, oo, malambot nga.
Oh, malambot oh. Oh.
Ay, magluluno yan.
Magluluno.
Magluluno pa yan pag ganyan. Pag malambot.
Kaya pala malambot siya.
Oh, magluluno yan.
Oh.
Magluluno pa yan pag ganyan.
Oh. Kunin na natin ito pang ulam kahit nagluno.
Masarap yan. Mataba yung nagluluno ha.
Masarap ba pag nagluno, idol?
Oh, ilang beses ako nakahuli ng nagluluno. Ano talaga? Sarap.
Yung lambot niya oh. Pero mataba to kasi babae ito, idol eh. Eh, umihi pa oh.
Humihinga.
Lumabas. Umihi ba yun?
Babae.
Sa bunganga.
Oh, ano yun? Lumuluwa lang.
Nagluwa ng ano, tubig.
Grabe.
Kaya pala ano siya, hindi siya masyadong agresibo kasi kakaluno. Yung lambot pa ng ano. Ay, ay, ay.
Wala, lambot nga.
Muntik, <laughs> muntik nang nabasag, idol.
Nagluluno nga. Nagluluno nga.
Luno. Daling itali oh.
Yan sabi ko sa'yo eh.
Grabe.
Maraming alimango dito.
Panalo.
Kasi pag ganito, pag low tide talaga, napakarami po talaga. Nandiyan uubog lang sila sa mga putik. Lalo na pag gabi, maghahunting kasi sila ng mga isda. Isda na ano, mga banak.
Babae oh.
Eh, babae. Wow. <laughs> Sarap ng ulam.
Gata ka mamaya.
Gata. Yan ay
Oh.
talagang mamaya-maya ay nasa kawali na yan, gagapang-gapang.
Oh.
Sarap. Wow, lalaki. <laughs>
Ay, idol.
Ayun.